Kami palang nag-walking diri guys ah. Hanggang sa huli. Pala. Guys, going to Marahan. Hi guys, nandito kami sa Calinan. Calinan na to guys, oh. Ayan. Nagbili ka ng isda. Ayan. Calinan na to. Mga teacher mo sakay.
Teacher.
Sir sa Marahan. Sige, unsa man ka pre?
Sige.
Sige, bira.
Hello, sir. Ay,
Hello. Ma.
Asa mo manaog, ma'am?
Ay, sir, sa Maril, ay sa Lumonta, sir.
Ah, okay, sige.
Marilog ko. Ay, Kibalang.
Pala.
Ay, kibalang dahil sila.
Asa man ato, ma'am?
Ma, kuha na sinina, ma.
Maraan.
Marahan mi. Hello.
Dari, oh, pwede na ko hilabtan.
Tag. <laughs> Hello.
Thank you kayo.
Ma, kuha tong turang kanang kuan pantalon air ni kuha.
Ay, okay ra na diha na sa kilid.
<laughs>
Kasi naman po.
Hello.
Sila kami kayo. Trabaho lang may ari. Taga dito, kay taga dito ba sila. Diya sila. Ya, kay eight lang mo apil.
Ate niya sila.
Yes, ma'am.
Sa mo kay sir.
Daghan gamay ba mi? Kay sa inyo, mura gamay mi.
Ah, gamay ra kayo.
Kay wa.
Dito daw sa pagkakati.
Sila kay wa man.
Pero mahal kayo one.
forty-five niya pila mo. Oh, pila.
Diya ra man na purok five good man ang sulod mo gud na siya kay pasapa man na. Siya na
Kusga lang bira, ma'am.
Kusga lang.
Okay. Bye-bye.
Bago pa to siya, ma'am?
Okay.
Bago pa na siya ingon advance.
Okay. Ah.
Elementary. Di man mo sila ang ang answer kay ila mang mama.
Mao lagi unsa pagkatuon ana una pud love no mga teacher.
Oo, nagyapon na may gipasakay dire.
<laughs> Thank you kaayo. God bless. Ay,
Ay.
Ge, ingat.
God bless sa inyong biyahe.
Sige, ma'am.
Hala. Di ba maapay?
Kusga daw, ma'am.
Kusga, ma'am.
Na, kailangan siya og kanang energy.
Kaya man jud ay.
<laughs> Bye-bye.
Thank you.
Okay. Let's go. Hmm? Wow, ang sik. Wow, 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 wow. Dito tayo guys, mag-ano tayo? Mag-sikwati kay ate.
Wala kong kwarta na, lab.
Is ang isa ka kilo one fifty na nimo.
Ay na lang. Sikwati lang to love. Hello. Amoy sikwate.
Si Kalaram na ah. Kalaram.
Duha lang sa. Ay, kay gibayad dahil niya sa kuan, suga ninyo. Gibayad dahil niya sa suga. Bag-o na lagi dire. Ay, nag-extend dahil sila dire, oh. Guys, tingnan nyo ang Sea of Clouds. Huwag muna tayong umuwi, mundo'y tahimik sa aking tabi. Dito muna tayo, huwag muna tayong umuwi. Guys, mag-ano tayo guys? Magsikwate tayo.
Duha lang si kwate.
Ay, tulo na. Sikwate, sikwate. Hi guys, kung kayo po ay nagbabiyahe papunta po dito sa may Marilog District, huwag niyo pong kalimutan na dumaan dito sa Ate Norly Rest Place. Masarap po ang kanilang sikwate at ang kanila pong putumaya. Ayan, worth seventy-five pesos only. Putumaya at may sikwate ka na. Napakasarap na ka ng sikwate guys dahil pure talaga na kakao. Ayan, ikaw lang po maglalagay kung gaano katamis ang gusto mo. At nakulangan ako guys, kaya mag-order tayo ng kanilang mga food.
Meron sila palang tinda dito na tinolang manok, adobong manok na mga Bisaya guys, at marami pang iba pang breakfast at saka sa murang halaga. Ang Ate Norly Rest Place ay makikita katapat lang po ng Sonnenberg. Sikat po ang Ate Norly dahil kitang-kita dito ang Sea of Clouds. Kaya marami po ditong kumakain, nagtatambay at nagpapapicture. Ayan, aalis na kami. You know, Sea of Clouds. Eh. Ang pangit ng kalsada dito kaya ang pangit ng kuha ko sa video na ito guys. Parang lubak-lubak <laughs> yung kanilang kalsada pero ang ganda ng place na ito dahil isa itong bundok na hinati sa gitna para magkaroon ng kalsada. Ayan, tingnan nyo, parang may bundok dito sa kabila, may bundok din dito sa kabila, pero isang bundok lang po yan noon na hinati para magkaroon tayo ng magandang kalsada ngayon. Pasensya na po kayo sa kuha ng video ko dahil lubak talaga dito guys. Medyo liko-liko po ang bandang ito ng Marilog guys at maraming nadidisgrasya dito ng mga ten-wheelers truck.
Katong kuan ba Jack Ridge?
Kaya mag-ingat po tayo sa pagmamaneho, lalong-lalo na kapag hindi nyo po kabisado ang lugar.
Hinay na.
At alam nyo ba guys, meron ditong Jack Ridge in the Sky.
Ay kani. Nahinay lang.
Ito po yung bago, Jack Ridge po ito mga langga, pero hindi pa ako nakapunta dito.
Guys, ito po ang Jack Ridge. Yan po ang Jack Ridge.
Maganda daw ito sa loob.
Dito sa hinay na na may breakfast, may lunch.
Kaya puntahan nyo, one fifty pesos ang entrance fee dito guys.
Yan po ang Jack Ridge. Oh. Yan oh, Jack Ridge.
Puntahan nyo dito guys para ma-experience nyo naman kasi hindi ko pa na-experience dito.
And Jack Ridge in the sky.
Ayan, finally nandito na tayo sa Marahan, Marilog District, Davao City.
Marahan. We are here at Marahan, Marilog District, Davao City.
Dito na po tayo at liliko tayo doon sa bandang Cloud Maro dahil kapitbahay lang po namin mga langga yung Cloud Maro na resort. Ayan. Kapag nakita nyo po yung mga nagtitinda ng mga gulay sa bandang right ay paliko po yung amin guys. At nandito naman tayo kasi itong bridge na ito dati, kahoy ito, tapos dinaanan po ng dump truck kaya nawasak at nahulog yung dump truck sa ilalim. Kaya ito ginawa ng bago. Pero hindi pa po tapos, magto two years na yata ito. At dito pa kami sa ilalim. Itong dinadaanan namin ay isa itong river.
Um, tinambakan lang nila ng mga lupa para madaanan po. Pansamantagal. <laughs> Joke lang, pansamantala talaga guys. Ayan, hopefully na matapos na ang bridge na ito para maging ano na, maayos yung pagdaan ng mga motorista. At saka pala guys, maraming resort dito. Itong lugar na ito, nandito na yung Cloud Maro. Hindi ko lang siya nakuhanan guys. At malapit na tayo sa aming bukid.
Anong nangyari? Tanaw likod bi kung tanaw likod bi kung makaagi ba?
Nandito na po kami. Nandito na po kami sa Marahan.
Makaagi sa likod ma'am no, mga sakyanan.
Hello! Hello guys! Tingnan natin kung makadaan ang sasakyan dito guys. Kaagi man! Makaagi! Shh. Yeah, guys, the water and the fish. Ouch. Wala. Ayan. We find bato. Bato where eh. Lagay natin ang bato. Agay, agay, agay. And then, love, dala ni ice box. Nantoy. Hi, Langga Store. Blue! Hi, Blue! Kumusta na, Blue? Looking! Blue! Hello, Blue! Blue! Nagtae ka? Blue! Blue, Blue! Blue! Hi, Blue! Blue! Come here, Blue! Blue! Dali, dali. <laughs> Ha?
Lihok na sila. Kanina wa jud ang lihok.
<laughs> Luoy kaayo. Dugay mo may kaanhi.
Hmm, ano kay? Boots. Ay, Boots. Blue. Hi, Blue. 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 Anong problema ni Blue namin? Anong problema ni Blue namin? Guys.
Tay, itong sundan ngayon ako tay, gibilin ako diri tay sa kwarto nimo ha.
Oh, kamo mo sundang dia.
Oh. Ana.
Oh, mao gyud gipalong na ko na.
Asa ikabit na breaker, asa ang kuryente gikan?
Dito breaker.
Itong nakabaon?
Sa oh, adili.
Guys, oh.
Dito ka ba mo to gi
Agi, nakahangin yapon.
Ay, rose tay.
Stairways to heaven. Stairways to heaven. Nabi bitin dire. Daghan bitin dire. Dugay na ni wan anggian ba? Uy, daghan tangkong dida ma.
Yan mo, mo ko na ko pwede ko tayo ni kay ang atong wish sa mga gulay nato kay pakanon
Mo ni mong tanong no.
ako alam ako pa ning human. Ay ay, salamat. Ako bisag mayon ko diha tanglad por sure ano tanglad. Wala gid ko human eh. Ano mo trabaho? Dili. Ano sinuning? Ah, tanom ko saging. Huwag diri.
Asa na ang kuryente man ana dito?
Kani, tanom sa babaw.
Bugnaw kayo dire. Madagko kayo ang bayabas ma.
Naging gamay na dito.
Is, uh,
Kaya lang, kaya man naman sa abuhan.
ba, ngayon lang namin nakita yung abuhan eh. Sa loob man yung abuhan. Nilipat na naman niya ang abuhan.
Kasi may paayos ani.
Hello.
Kamu nito.
Oh.
Taas lagi sa